Hoy, kumusta ka? <laughs> Gutom na gutom na siya, oh. Wala pang tulog, wala pang tulog.
Wala pa akong tulog.
Saan ka ba pupunta?
Pinabreadman ko, atin ng binyag ng royal blood niyang anak.
Wow, ano, layo-layo.
Tagal nga nila. Sabi ko, sunduin kami rito ni si Salma sa Shopwise eh. Wala pa sila.
Ayan po siya, oh.
Kaya nagutom kami, kumain na lang kami rito sa Jollibee.
Security guard siya. Ayan ha. Security guard siya on duty. Yan. Pero personal bodyguard ko ngayon. <laughs> Ayan. Manginginain muna kami dito sa Jollibee. Ano to? Jollibee Antipolo?
Oo.
Jollibee Antipolo.
Shopwise.
Shopwise. Oh, ayan oh. Walang ano, customer. Eh, ito po yung tumatawag sa akin ng mami, oh. Tingnan nyo, oh. Kasi laki ng kapre. <laughs> Dito muna kami antay ng sundo.
Yan yung binabantayan niya sa Cubao, Shopwise.
Yan, naglalakad kami papuntang simbahan. Sa Binyagan. Dito na kami sa Angono. Angono ba to?
Oo, Angono.
<laughs> Nagbablog ako eh. Ay, kumusta ka naman, oy? Mama. Mama, kumusta ka naman?
Ako'y nahihilo na santo.
<laughs>
Napakalayo nito.
Naisahan tayo naman ha. Makutusan nga to. Ayan po, nandito kami ngayon sa bundok. Oh, ayan, naglalakad po kami dito sa bundok. Saan pa ba? Sa dulong ikapitong bundok pa po ang pupuntahan namin.
Mahabang Parang. Barangay Mahabang Parang. Barangay doon, tapos dito may barangay din.
<laughs> Hindi po, outpost lang po yan.
Ay, may aso.
Kala ko barangay din yun. Dalawa pa lang barangay nila.
Bakit? Barabaranggayan na.
Ayan po, malapit na kami sa ikapitong bundok. Ay, Diyos ko, mine. Ang layo.
Ay, dito na.
Ah, saan?
Ay, yung simbahan.
Ah, ito.
Oh. Ito na si Bradman.
Bago siya darawon sa kagadanan.
Uy!
Pasensya na, hindi ako nakasundo.
Ito po yung salarin, oh. Ito po, ito po.
Brad!
Ito. Ayan.
Saan magbibihis?
Ayan yung salarin.
Bihis ka ba? May CR po doon sa kabila. Samahan mo muna, Brad. Dito tayo. Hindi ako nakasundo, busy-busy na.
Ito po yung ano, si Bradman. Hi ka, oy, pang-vlog to. Ito po yung ito po yung salarin, oh.
Vlog ba yan?
Isa, ikapitong bundok yung ano.
Taga-vlog ka na ngayon, ha?
Yes, subscribe. Father, ano oras ang ano, pabinyag?
Maya-maya po, mga alas 10 ng umaga.
Ah, ganun ba, Father? Ano pang wow. Hanep? Oh, ba't may mga ganyang baon ka pa, ah? Ano yan? Papabinyag yung ganto-ganto ka?
Saan?
Bag raid tayo.
Saan ko nilagay? Sige, kunin mo na yan. Saan ko kaya nilagay yan?
Kanina ano ah, security guard ka, nag-transform ka ng bodyguard. Ba't ganyan ang outfit mo?
Nagusot lang yung ano ko eh. Yung polo ko eh. Nakita mo yung nag-ano ako, nagninong ako dun sa ano ni Joyce?
Oh, para kasi congressman.
Yung kasama ko si NJS, si GML. Yung kasama kami, nakita mo yon?
Hanep. Ayan po, kanina ano siya. Kagabi, security guard siya. Kanina kasama ko, bodyguard ko yan. Ngayon, biglang naging ganyan. Oh, wow.
Mainit.
Tayo tayo. Tara, Francis.
Yung bag mo.
Diyan. Babalik naman tayo.
Okay na? Ah, ang dami palang 5,000 sa likod eh. Tigli 5,000 yan, okay na.
Mahal ka ni Nino.
Oo.
Halika na dito.
Oo. Namukha ko ba lahat? Baka pasok na lang ng pasok, ha? Sumainyo ang Panginoon. Pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ay Uy, kuya, kuya. Hindi mo magawat. Siya, sabon, tapos punas, kuya, ha? Bilisan mo, mabilis lang. Dito, mga ninong na sampa ka sa taas. Sampa ka sa taas, ma.
Sino ba photographer?
Ma, sampa ka sa taas.
Ano pangalan? Chris Aquino?
Chris Akiro. Prince.
Ah, Prince Aquino. Kala ko Chris Aquino. Prince Akiro. Ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Punas na tayo. Okay. Salamat, may bayad yan doon. Next.
Bayad pala eh.
Ayan, tapos na binyagan. Punta na tayo sa venue, sa bahay. Doon tayo sa bahay. See you there. Bye-bye! Tayo ng venue. Ang laking bato, Oh. Bundok talaga. Pasok po. Nagba-vlog po kasi ako eh. Ito po yung mga sis.
Shout out.
Oh, ano chapter po kayo?
Sila yung chapter.
Watch nyo sa YouTube.
Tanay Council.
Yan.
Treasurer.
Kuha na ng pagkain. Ay!
Happy birthday to you.
Happy birthday! Talagang bundok talaga. Yak, may ilog. Ah, nasa bundok. Ito na po. Wow! Ikagutom. Uy, kain! Kain tayo. Kain muna kami. Oh. Ayan, pirmahan. Ayan. Pirmang ano? Pirmang congressman ni Ninong. <laughs>
Ah, sa'yo.
Ayan. Pumipirma. Pirma na ng mga ninang. <laughs> Patingin ang pangalan mo. Ayos mo, harap mo sa akin.
Ayan.
Bakit?
Ayun.
Silipin ko sana eh.
Ah.
Hanep, mayaman, congressman. <laughs> Mamaya mag-Antipolo tayo, lilibre mo ako ng ano ng kakanin ah. <laughs> Nako, umuulan na. Ay, paano yan umuulan? Paano tayo uwi?
Yan ang hirap.
Ha? Oh?
Umuulan.
Oh, anong masasabi mo, umuulan?
Umuulan na dito sa Antipolo. Kaya mahirap umuwi. Tapos magbaba pa siguro yan kasi kalalakas ng ulan.
Oh, shout out ka.
Magpa-shoutout ka naman dyan kay NCR RGS Kit M. Ribong ng Paranaque.
Wow.
Ay sa inyo dyan.
Yan. Bawal daw maki-birthday yung mga bata nang walang handa. Ay, ano, regalo. May regalo kayo? Hi kayo, hi. Sabihin nyo, happy birthday. Batiin nyo sino may birthday. Oh, dali.
Happy birthday, Akiro.
Ikaw.
Happy birthday, Akiro.
Bawal kumain yung hindi babate. Oh.
Happy birthday, Akiro.
Ikaw.
Happy birthday, Akiro.
May regalo ka?
Wala pa.
Lagot. Ikaw. Dali, bawal kumain yung ano, walang bate, walang regalo.
Birthday, Akiro! Dali na!
Bawal, nakauna ka na eh. Yan, dami handa.
Nandyan, nagsalita nga siya.
Dami. Kumusta ka, Nay?
Okay lang po.
Ayan, daan muna tayo sa simbahan bago umuwi.